What's up sa inyo dyan mga best friend? Anong balita sa inyo? Tanong balita sa atin. Sa araw na ito ay nandito po tayo ngayon sa tondolbeach kung saan uh, sinasabi nilang Little Boracay daw ng Pangasinan. Napakaganda po rito. At uh, ang pakay ko lang kaya ako sumama sa mga kasama namin na pumunta rito sa tondolbeach ay para mamasyal lang. Pero di ko alam kung maliligo ako o basta bahala na. At uh, maraming mga tao ngayon dito sa tondolbeach. Ang dami talagang tao, promise guys. So kita-kits tayo ulit mamaya. Sa pagkakataon ito mga best friend ay nasa katamtaman ang taas ng tubig sa dagat at ang medyo kapansin-pansin po dito mga best friend ay medyo marami pong mga damong dagat na nanaanod sa gilid ng dagat. Sa pagkakataong ito mga best friend ay muli na naman po tayong lumusong sa tubig at uh, hindi natin inaasahan na mapapalangoy din tayo. <laughs> Pero syempre, nagdala na lang din ako ng aking bihisan at uh, ginamit ko rin itong aking uh, camera para matry po natin na kung effective ba itong sinasabi nila na waterproof daw yung camera. Pero tingnan natin at panoorin ninyo mga best friend. Ay first time po natin ilublob ang aking camera na katulad ng napapanood natin sa mga ibang videos at uh, mukhang wala naman pong nangyari, wala naman pong nagbago. Kung ito pa ay napasukan ng tubig, masubukan natin ang tibay ng GoPro sa ilalim ng dagat. At uh, mukhang okay naman po siyang gamitin kahit na ilublob po siya sa dagat.
I wish that things get better sometime. Wishing that you were more kind. I can wait for you when my life passing by. I am time, I am time. I don't need to please you. I need to keep moving forward. I don't need to please you.
You need to understand that I don't have to please you.
Ang sarap sumisid dahil medyo malamig ang dagat at uh, medyo malinaw naman sa parting ito. Sa ibang parte po ng tubig ay medyo malinis po at wala po tayong masyadong napapansin na mga dumi o kaya mga nakalutang na mga dahon-dahon at uh, naipon lamang po sa gilid ng dagat. Medyo malinaw po yung tubig. Sarap pong maligo.
I am done.
Hello guys, uh, nandito tayo ngayon sa Tondol Beach kung saan ay maganda yung uh, tubig dito, malamig. At uh, tulad ng inyong nakita dito sa aking likuran, meron yung mga palaruan dito. Natanong ko dun sa ano, nakausap ko kanina kung magkano yung bayad dyan sa, yan yung lumulutang na yan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta yung lumulutang na yan na pinupunta ng mga tao ay uh, tinanong ko kung magkano bayad. Sabi two hundred fifty daw. Maganda rito ano, mga best friend. So marami pa rin uh, mga naliligo ngayon ano. Maya-maya ng konti ay alis na rin ako dahil uh, may pupunta kami mamaya. At uh, yan, uh, naligo lang ako saglit. Tapos mamaya ay alis na rin ako maya-maya. Bali, nandun yung mga ibang kasama ko. Maho na yung mga iba. Shoutout nga pala sa lahat ng mga kasama namin dito. Ganda rito guys. Ganda rito. Medyo magalaw yung kamay ko dahil gawa ng alon.
No, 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 no.
So ayan po ano, dito tayo ngayon sa Tondol Beach. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pag-click mo yung subscribe button, pati na rin yung notification bell. So tara na, enjoy na natin yung paliligo. Tara na. Mukhang tagilid na yung dragon. Hindi na siya balance. Mario ka matay? Dito, dito, dito panda. Yan, yan. Mong tama na. Dito, dito, dito banda. Para. Yan. Huwag mong ipakita yung kamay mo. Palit tayo, palit tayo. Palit tayo.
At hanggang dito na lang nagtatapos ang video na to at maraming maraming salamat dahil sa tinapos mo ang video hanggang sa dulo. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pakiclick mo na yung subscribe button, pati rin yung notification bell. Kita-kits tayo ulit sa susunod kong video. Bye-bye!